Hi.
Hello.
Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesu Kristo, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa sa atin. Nandito po tayo sa ikalawang bahagi na ating pong binibigyan ng buhay ang bawat aralin o sitas na nakatakda sa bawat kampanin. Ngayon po, meron pang aralin. Sabi po dito sa Juan 8, ito po ay naging aralin din kagabi doon sa isang templo sa Goa. Pero hindi ko po ito tinalakay kasi ang tinalakay ko yung isang sitas. Ito po ang nakasulat sa Ebanghelyo ni Apostol Juan sa Kapitulo 8, versikulo 1 hanggang sa 11. Basahin po muli natin. Datapwat si Jesus ay napasabundok ng mga Olibo, at pagkaumaga ay nagbalik siya sa templo, at ang buong bayan ay lumapit sa kanya at siya'y naupo at siya ay tinuruan. At dinala sa kanya ang mga eskriba at mga Pariseo ang isang babaeng nahuli sa pangangalunya, at nang mailagay niya sa gitna ay sinabi nila sa kanya, "Guro, nahuli ang babaeng ito sa kasalukuyan ng pangangalunya. Sa kautusan namin ay pinag-utos sa amin ni Moises na batuhin ang mga ganyan. Ano nga ang sabi ninyo tungkol sa kanya?" At ito'y kanilang sinabi na siya'y sinusubok upang sa kanya ay may maisumbong sila. Datapwat yumuko si Jesus at sumulat ng kanyang daliri sa lupa. Kaya pansinin po natin, mga kapatid. Dito po, ang ating dakilang Panginoon, una, pumunta siya doon sa bundok ng mga Olibo. Ano pong ginagawa ng ating dakilang Panginoon? Walang iba po, sabi niya, walang kahiligan ang ulo ng anak ng tao. Sabi niya, may mga lungga ang mga surat. Pero po, ang ating dakilang Panginoon, walang pook o lugar na pwede niyang tirhan. Kaya nangyayari, palagi siyang pumapandik sa bundok. At doon ibinibigay sa kanya ng kanyang ama ang lahat ng mga mangyayari at ang kanyang gagawin sa bawat araw ng ministeryo niya. Kaya po, ang ating dakilang Panginoon, doon siya nagtutuligid sa bundok para magnilay-nilay, para mag-ayuno, para dumalangin sa kanyang ama. Pero tayo po, Mas komportable pa nga tayo. Dahil kung si Kristo noon, inaambunan, nahahamugan, eh tayo po mayroong kwarto. Meron tayong matutulugan, may kama pa, may aircon pa. Kaya kung titingnan po natin dito, yun po kasi yung naging habit ng ating dakilang Panginoon na kapag pagabi na akyat sa bundok at kinaumagahan, bababa na ulit siya. Ngayon, sa pagbaba niya, bumalik siya sa templo. Ngayon, yung buong bayan lumapit sa kanya. Naupo siya at nagturo. Ang sabi, habang ginagawa niya yung pagtuturo tungkol sa kaharian ng Diyos, andoon naman yung mga Pariseo at mga eskriba na may nahuli sila ng, sabi nga, kasalukuyan. Ibig sabihin, on the spot, nahuli nila yung babae na nangangalunya. Bitbit nila at iniharap sa ating dakilang Panginoon. Pero ang purpose, hindi naman para malaman kung kailangan bang hatulan yun o hindi, kundi para subukin si Kristo kung ano ang gagawin niya. Ngayon, ang ginawa ng ating dakilang Panginoon, habang nagsasalita sila, yumuko ang ating dakilang Panginoon at sumulat siya sa lupa ng kanyang daliri. E siyempre, maingay yung mga tao, yung crowd, dahil doon at meron silang pinagbabatayan na sinasabi na kapag nahuli sa pangangalunya, ayon sa kautusan ni Moises, ay kinakailangan batuhin ng bato hanggang sa mamatay. Ngayon, hindi po yun pinansin ng ating dakilang Panginoon. Kundi ang ginawa niya, yumuko siya at sumulat sa lupa. Kumbaga, inignore niya lang. Ngayon, datapwat nang sila'y nangagpapatuloy ng pagtatanong sa kanya dahil po sa kakulitan ng mga eskriba at mga Pariseo, ay umunat siya at sa kanila ay sinabi, doon na nagsalita ang ating dakilang. Ano sabi niya? Ang walang kasalanan sa inyo ang siyang unang bumato sa kanya. Ngayon, dito po, itinuro ng ating dakilang Panginoon na para maging pagbubukas ng isipan ng mga eskriba at mga Pariseo sa katagang ang sino mang walang kasalanan ang siyang unang bumato. Ibig sabihin, binibigyan ng choice ng ating dakilang Panginoon yung mga eskribas o Pariseo para kilalanin nila ang kanilang sarili kung sila ba ay qualified doon sa gagawa ng hatol upang batuhin ang babae sa pamamagitan ng bato.
Ano ang qualification para lang magpukol doon sa babae, para pwede siyang batuhin? Ang sino mang walang kasalanan. Yun ang first. Yun ang unang lalapit, dadampot ng bato, siya ang malayang makapagbabato doon sa babae. Pero po, sa bagay na ito, dahil, kumbaga, sinabi na ng ating dakilang Panginoon, tinanggap na ng mga tainga ng eskribas at mga Parisiyo. Nung napakinggan nila yun, nagnilay-nilay sila. At ngayon, dahil sa senaryong yon, ang ating dakilang Panginoon, yumuko uli. Sa pagyuko niya, na sumulat uli ng kanyang daliri sa lupa, at sila, nang ito'y kanilang marinig, nung tinanggap ng kanilang mga tainga, ay nagsialis na isa-isa. Ibig sabihin, na pagnilay-nilay nila, na sila man, bagamat nahuli mismo nila on the spot, unang kasalukuyan yung babae sa pamamagitan ng kasalanan pangangalunya, na para magang bitbit na nila agad sa ating dakilang Panginoon na ang pinalalagay nila sa kanilang sarili na matutuwid sila. Pero dahil sa pamantayan na ginawa o sinabi ng ating dakilang Panginoon, na pag-isip-isip nila sa kanilang sarili, hindi pala sila karapat-dapat na bumato. Ano nangyari? Nag-react sila sa pamamagitan ng isa-isang nagsialis. Dahil hindi po sila karapat-dapat humatol sa isang taong nahuli na mayroong kaso, pero sa panahon po ngayon, applicable ba yun? Totoo, applicable po. Bakit? Dahil kapag tayo po ay nakahuli ng isang magnanakaw, hindi ba binabarangay agad natin? Totoo, hindi na natin pinapatay. Pero hinuhusgahan agad natin. Ipinababarangay natin, ipinapupulis natin. Nangyayari pa rin po yan sa panahon natin ngayon. Ngayon, kung ginagawa natin yan, matutulad tayo sa mga eskribas at mga Parisiyo na mga mapanghusga. Pero kung tayo po'y bukas ng pag-iisip at lingkod na ng Diyos at tinuruan na tayo ng kabutihang asal, kapakumbabaan at pagsunod sa kalooban ng Diyos, matututunan na natin magpatawad kahit mahuli pa natin yan. On the spot, dahil po sa pag-ibig, mas higit mo pa siyang bibigyan dahil kaya niya ginagawa ang pagnakaw dahil may pangangailangan din siya. Lalong-lalo na yung nangangalunya. Marahil siguro baka yung babae, meron siyang pamilya na wala siyang inaasahang asawa, kaya niya nagawa ang mangalunya.
Kaya kung titingnan po natin dito, para sa babae, wala siyang kasalanan dahil itinataguyod niya ang pamilya niya. Pero dahil nga, ang mga eskribas at mga Parisiyo na mga mapanghusga, na mapang-alipusta, ang tingin nila sa kanilang sarili matutuwid na. At yung babae na gumawa lamang ng kabutihan sa kanyang pamilya, kaya niya nagawa ang pangangalunya, hinuhukuman na nila agad. Na parang ipinilalagay nila na mas masama pa yung babae na yun kaysa sa kanila, kaysa sa mga eskribas at mga Parisiyo. Ngayon, ano ang nangyari? At sila'y nang ito'y kanilang marinig ay nagsialis na isa-isa at na nagpasimula sa katanda-tandaan hanggang sa kahuli-hulihan. Ibig sabihin, yung mga eskribas at Parisiyo na mga matatanda, nabuksan ang kanilang pag-isip. Sila po ang unang umalis. Pati yung mga hanggang sa mga kabataan. Dahil halo-halo po yung tao nun. Yung mga matatanda hanggang kabataan. Kumbaga lahat sila sama-sama dahil lang sa na-witness nila na nahuli yung babae sa pangangalunya. Na parang gusto nila hatulan agad, patayin agad. Pero po ang ating dakilang Panginoon, sabi dito ng ating dakilang, at umunat si Jesus at sa kanila ay sinabi, "Babae, saan sila nangaroroon?" Ngayon, dahil habang nakayuko ang ating dakilang Panginoon, isa-isa nang nagsialis yung mga eskribas at Parisiyo. Yung pag-unat niya, ang natira na lang si Jesus at yung babaeng nahuli sa pangangalunya. Ngayon, kung titingnan muna po natin sa senaryo, sino po ba doon ang walang kasalanan? Yung babaeng nahuli sa pangangalunya, siya yung may kasalanan. Ang natira lang, si Kristo. Siya ang walang kasalanan. Kaya kung pag-aaralan natin ang kwento, ang sino mang walang kasalanan ang unang bumato. Pero nung ang natira na lang si Kristo at yung babaeng nahuli sa pangangalunya, sabi ni Kristo, "Wala ba kang humatol sa'yo?" Ito, wala po. Hindi na nila ipinagpatuloy yung pagbato sa babae. Sabi ng ating dakilang, at sinabi ng babae, "Wala sino man, Panginoon." At sinabi ng Jesus, "Ako man ay hindi rin hahatol sa iyo."
Humayo ka ng iyong lakad, mula ngayon, huwag ka nang magkasala. Sa totoo lang po, mga kapatid, ano po ba ang ibig sabihin ng paghatol? Ang paghatol sa ibang termino ay ang paghusga. Paano po natin yon mauunawaan kung tayo po ba ay nanghuhusga na o hindi pa? Paano natin malalaman na humahatol na tayo sa ating kapwa? Pagdating po sa ating dakilang Panginoon, ang lahat ng bagay ay pwedeng mabago. Yung nahuling babae, sa pangangalunya, binigyan niya pa ng chance na huwag nang magkasalang muli. Ibig sabihin, tinuturuan niya na baguhin na ang kanyang buhay. Yun po yung pamantayan ng Diyos. Sabi nga, yung mga tao ng mga masasama, mas lalo pang binibigyan ng mahabang buhay para masumpungan nila sa kanilang sarili na makilala nila na mali pala ang kanilang mga ginagawa. Pamantayan po yun ng Diyos. Sabi nga dito, sa Ecclesiastes, basahin natin. Ayon sa Ecclesiastes 7, para malaman natin sa ating sarili, ano ba ang dapat natin gagawin. Sa 15, lahat ng ito ay makita ko sa mga kaarawan ng aking walang kabuluhan. May matuwid na namamatay sa kanilang katwiran, at may masama na humahaba ang buhay sa kanyang masamang gawa. Ito po, bakit pinahahaba ang buhay? Dahil ini-extend pa ng Diyos kasi ang pinaka-purpose doon, makilala niya sa kanyang sarili na siya'y nagkakasala at magbalik loob sa Diyos. Kaya mas mahaba ang chance sa masasama. Ibig bang sabihin, magpakasama na lang tayo para humaba din ang ating buhay? Hindi po. Sabi nga, huwag na huwag mangyari. Sabi na dito sa Ecclesiastes, huwag kang lubhang magpakamatuwid, ni huwag ka namang lubhang magpakapantas. Bakit mo sisirain ang iyong sarili? Totoo po. Hindi naman sobrang perfect ang buhay natin, hindi naman sobrang sama. Dapat, in the midst lang, sa gitna lang. Kasi sisirain lang natin ang ating sarili kung hindi naman pala natin kaya.
Sabi dito, huwag kang magpakasamang lubha, ni magpakamangmangman. Hindi naman tayo yung sobrang sama o yung mangmang na walang kaalam-alam na. Bakit ka mamamatay bago dumating ang iyong kapanahunan? Kasi baka mamaya niya, sa sobrang pagiging isang masama, kung na-timingan ka na hindi lang pala para ang purpose ibilang mo ka kung inabaril ka pa ng pulis. Kaya, kumbaga, sabi nga, nasa gitna lang tayo. Mabuti na ikaw ay manghawak dito o doon man ay huwag mong iurong ang iyong kamay sapagkat siyang natatakot sa Diyos ay lalayo sa lahat ng yaon. Kaya po, kung tayo po ay umiiral sa atin ang pagkatakot sa Diyos, matututunan po natin ang sumunod. Dahil alam natin na kapag hindi natin sinunod ang kalooban ng Diyos, alam natin may kahihinatnan tayo. May parusang nakaabang sa atin. Totoo, lahat tayo magtatamo ng buhay na walang hanggan. Pero kung yung nag-iisa naman nating kaluluwa, sinayang natin yung oportunidad na baguhin ang ating sarili, pagkatapos, sa huli, nandun din naman pala pupunta sa dagat-dagatan ako, magiging useless po ang ating mga ginagawa. Kaya po, pagsikapan natin yung chance na ibinigay doon sa babaeng nahuli sa pangangalunya, na lumakad ka na, huwag ka nang magkasalang muli. Huwag na natin balikan yung dahilan na nalaglag tayo, nahulog tayo, bumagsak tayo, o nalugmok, na doon tayo na pinulot ng Diyos upang baguhin at bigyan ng chance o pagkakataong baguhin ang ating sarili. Magpatuloy na po tayo. Ito na yung daan. Ang salita ng Diyos ang nagbukas sa ating kaisipan. Magpatuloy na tayo. Sundin na natin yung ngayon, hindi na yung nakaraan. Dahil hindi po na po natin maibabalik. Kwento na lang ng ating buhay yung mga pangyayari sa likod natin. Ang gawin natin yung ngayon, ano yung nasa harap natin ngayon? Pasulong tayo, papunta doon sa hangganan ng buhay natin, patungo doon sa buhay na walang hanggan. Kaya po ang chance na binibigay ng Diyos, pag-asa para ayusin pa ang ating buhay. Pero sa tao, kapag nahuli ka, patay agad. Bilanggo agad. Iba po kasi ang pamantayan ng tao sa pamantayan ng Diyos. Ang pamantayan ng tao, kung kriminal ka, hulihin ka, silda. Pero sa Diyos, kapag nahuli ka, pinapatawad pa. May chance pa para baguhin ang ating mga sarili. Ganyan po kabait ang Diyos. Hindi katulad nating mga tao na mababagsik kapag nakahuli, Gusto natin magdusa agad ang mga nahuli na. Siguro po, hanggang dito dyan na lang ang pakikibahagi natin ngayon. Nakarelate tayo sa Ebanghelyo ngayon. Salamat sa Diyos at ano man ang ating mga kahilingan, karaingan, ilapit natin yan sa Diyos. At anumang aral natin napakinggan, i-apply natin sa ating pamumuhay. Itanim natin sa ating isip, sa ating puso, at gawin natin itong batayan upang sa ganon, meron tayong matutunan kinabukasan, i-apply natin sa pag-uwi natin sa ating mga. Salamat sa Diyos at mapagpalang hapon sa bawat isa.